You know, panibagong araw, panibagong vlog po tayo mga kabonita. Good morning, good morning. Samahan niyo po naman niyo ako. Pumunta ng battery at magbabayad ako ng ilaw. <laughs> Yan, sakay po tayo dito. Asawa po ni, ano, ni, ama, asawa ni Lani. Lani ba?
Wala na.
Ah, ni Rona. Alright. Rona, Rona. Ayan. Sa battery po tayo mga kabita, Lunes na Lunes. Tayo po ay magbabayad ng ilaw. Opo. At para tayo hindi magkadublihan ng bayad. Wow, sige. <laughs> Dala ko na po yung ano, yung resibo ng ilaw. Kulang-kulang po na uh, three six. Ayan. three five six one and point seven two. Po simbahan po namin. Simbahan. Oh, ang ating babayaran sa ilaw, oh. Oh, di ba? Bayaran po na natin para wala na po tayo iintindihin. Mahirap na. Baka magastos pa natin ang pera pambayad sa ilaw, ay bayaran na kaagad. So yan, nasa highway na tayo. Papunta na tayo sa ating bayaba, ating babayarin. Bayaran ng ilaw na ating ginamit. Isang buwan po yun. Isang buwan. Ah, isang buwan. three thousand five hundred sixty-one point seven two. So yan mga kapita, wala na po itong kat-takat. Pero pagdating po sa aking ano, pupuntahan ay ikakat ko, baka po bawal uh, mag-vlog doon. Ewan ko lang din. Kasi noon ako yung nagpunta diyan, may konting ako rin na ano, na ano, na i-vlog. Pero Monday ngayon, no, baka marami po magbabayad. Ewan ko lang kasi, alam ko pag Monday, marami din tao sa loob. Sana konti na lang kasi uh, mag-aalas diyes na ng umaga. So yan mga kamita, dito na tayo sa battery. Ayan.
Yun, no? Battery. Pasok po tayo sa loob. Magkano ba? Tama? Okay. Thank you. Alright. Wena, wena, kata, kal, <laughs> kalkatera. Asawa pa na Wena. Ayan. Ayan, pasok po tayo sa loob. May C C T V naman sa loob eh. Cut mo muna natin. Tayo. Tayo sa loob. Pila pa tayo dito. Pila-pila. Ikaw ang sunod ko. Ah, dyan po. Ah, sige. Ayan, pila po tayo. Ayun, tumayo na. O yan. Nilahat na yata pagpasok sa loob. Alright. Okay. Ayan. Pila-pila po dito. Siyempre, mano-mano. Para mas maganda nga po yung pila-pila. Dito na tayo sa unahan. Kasi tatlo pumasok. Kaya umaga, ang dami rin tao. Puno siguro ito kanina. Puno. Puno. Oo, puno. Mm. Na. Pasok na po tayo. Oh, yan. Nandyan na tayo sa loob. Pabayad tayo sa ilaw. Thank you. Bayad tayo sa ilaw. Ayan. Bayad na. Ay, wala na po tayo intindihin ng babayarin. Bayad na po ako sa ilaw, mga kabonita. So, yung mga kabonita. Pagkatapos ko po dito sa bayarin ng ilaw, ay ako po pupunta ng palengke at may konting po akong bibilhin. Ayan. Sakay po tayo ng tricycle kasi hindi, hindi tayo pwedeng maglakad-lakad gawa ng mainit o maglalakad. Okay. Tama na. So, yung mga kabonita, yan. Ngayon na po ako nag, uh, nag-vlog ulit. Damo lang ako nagbayad ng ilaw sa battery. Kaya, uh, napag, uh, pagkagaling ko po doon, nag-diretso po ako sa palengke. At bumili po na po ng ulam po namin na ngayong hapon na ulam po namin bangus. So, yan, na nakapagbayad po tayo ng ilaw. So, yung mga kabonita, uh, hindi ako nakapag, uh, tinda sa court kasi ulan po na ng ulan. Ayan, kung na, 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 nakikita niyo po kalapag ng bubong sa aming Sa aming bubong sa tikong sa bahay kasi ulan po yun. Mga kabonita, yan. Hindi ako nakapagtinda ang araw na ito. Uh, ewan ko lang kung bukas ako nakapagtinda kasi po ulan na ulan. Kasi hindi mo kami pwede akong doon mag, uh, mag-steady na magtinda. Gawa po ng tumutulo at saka hindi po maayos ang aming bubong na torda kasi torda lamang. At uh, mababasa lang ang aking mga paninda. Uh, baka na po tayo malugi sa mga pinamili ko. Iyan. <clears throat> So mga kabonita, okay, stay muna ako dito sa bahay habang uh, masungit ang, ang panahon. Yung pong saging saba na binili ko, ayan, uh, dyan pa. Hindi ko pa nailuluto at uh, sana ho magtitinda sana ng turon na saging na binalot sa wafer. Hindi ako nakapagtinda at uh, nag, ano ako, nag-stop gawa ng nag, ano, nag, nag-uulan. Ayan, nag-uulan. <clears throat> Baka po ay lumambot laang ang ating turon kasi madali, madali lang kasi lumambot ang turon na saging. Gawa po siyempre, uh, malamig at baka mabasa pa ng ulan, uh, walang bibili, malulusaw lang yung, malulusaw lang yung asukal sa sa wafer na sa ating ginawa. Ayan. <clears throat> Baka bukas, sana wag sana umulan, uh, makakapaglako ako, ititinda ko po yung saging na turon. Ayan, uh, para kahit paano meron tayong kita. Ayan. Uh, ay ngayon po ulan po na ng ulan, uh, ulan po ng ulan, kaya hindi ako nakapag uh, lako. Ilalako ko na sana po yung yung fritter na saging. Ayan. Ay, nako. Umulan po naman ng bandang alas dos, umulan. Yan, mga kabonita. Ayan po ang update. Uh, hindi ako nakapagtinda sa court. Wala po akong tinda. Wala po akong kita ng araw na ito. Sana bukas, hindi ko po malaman kung ako'y makapagtinda pa rin bukas. Kung sana, wag sana uulan, na uulan. Ayan, kita niyo po naman ang kalagayan ko doon pagka bumabagsak na ulan. Talagang uh, nakakaawa aking paninda. Hindi bali ako na, na, na mabasa, wag lang po ang aking mga paninda mabasa. Kasi uh, buhay ko, mga buhay ko po yun at mga ano ko po yun, mga pinaghirapan ko po yun. Binili ko po yun sa palengke para maitinda. Tapos pababayaan ko lang din na mabasa ang mga paninda ko. Kaya pag naulan po doon, minsan po ako, pag, minsan po pag ako inaabutan ng ulan doon sa court, tinatakpan ko po ng torda. Siguro po naman napapanood po ninyo sa aking Mga vlog ko pagka umuulan. Yan, tinatakpan ko ang mga paninda ko ng torta para wag na po mabasa. Ayan, di bali na po ako mabasa, wag po aking mga paninda. So yan, ah, ito na nga po ngayon ay hindi ako napagtinda kanina. Ah, parang akong hindi maganda ang panahon kasi laging madilim na madilim. Kaya yan mga kabita. So yan, ah, ito na nga, nakapagbayad tayo ng ilaw maaga. Maaga ng bayad. So yan, ah, August lang po ngayon. Kaya nagbayad ako dahil uh, dumating pong red ng ilaw ay kahapon, linggo. Yan, agad ngayong Lunes, agad ko binayaran at binigyan po ako ng pera ng aking anak. Ayan, si Mara, uh, para ibayad ng ilaw. Ayan, maganda na nga ibayad na para wala po itong problema. Okay, yan mga kabita, ako po ngayon ay magsasaing na. Alright. Ayan, uh, kunti na po ang saing po namin. Ah, uh, isa't kalahati lang dito kasi may baho pa kami. Kaya siyempre, uh, kailangan uh, wag sayangin ang ating kanin. Gawa ng kanina ng tanghali yung sinaing. Ayan. Uh, tubig na po para mahugasan. Ayan. Maliit lang aking kaldero, no ho. Ayan. Maliit lang kasi isa't kalahati lang ito ang aking saing. Ngayon, pag uh, ang saing ko po tatlo, tatlong takal o dalawang takal, doon na po sa pinakalagay ng pang rice cooker. Ito, kaldero lang maliit. Tama na po ito kasi meron pa kaming kanin natira kaninang tanghali. Ayun. Ayan po, kung nadidinig po yung mga patak-patak ng ulan dyan sa bubong. Ayan, ulan po yun, ulan. Mamaya lamas ko po mabuti ang kanin. Maganda po yung tanggalin natin yung mga, siyempre, uh, hindi natin alam kung sino humahawak din sa ating bigas. Kailangan hugasan na mabuti. Ganito po ako magsaing. Talagang nilalamas ko mabuti. Pangalawang hugas na po ito. Ayan. Huwag po isipin na baka mawala ng lasa. Mas maganda pa yung ating kakainin ay hugas. Dalawang hugas lang naman ako kung maghugas ng, ng bigas. Ayan. Bago natin lalagyan tubig.
Ayan. Konti lang po ang ating tubig. So yan, isasalang na natin sa kalan. Ayan, sisindihan po na natin itong ating kalan. Okay, alright. So yan mga kabonita, sinalang na po ang aking hinaing sa kalan. Ay, ito ang aking ano, ang aking baho pa. Kaya na, yan, natira pa kami kanin kanin tanghali. May kamote pa ako yan, bili ko kanina. So yan mga kabonita, talagang nag-uulan. Ulan, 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 ulan. Madilim na po kasi pasado na po ng alas sais. Ayan, mag-aalas siyete na po ng gabi. Ayan, umuulan po mga kabonita. Hindi na niyo makita kasi madilim. Ayan. Ayan mga kabonita, ayan na po, nakapagprito na po ako ng bangus. Ayan. Pinirito ko na po at hindi ko na napakita sa inyo ang aking pagprito ng bangus. Ayan. Oh, bagong luto po yung mga kabonita. May ulam pa kami dito kanina pang tanghali na sarsado sa ano, galunggong po yan, galunggong. So yan mga kabonita, luto na ang aming kanin. Ayan, hindi ko mabuksan, mainit. Ayun, oh. Mausok-usok pa. Mm. So yan, oh, oh. Alright, yan, pwede na po kumain. Ayan mga kabonita, ulam po namin ay daing na bangus. Daing na bangus at meron pa kaming kanin ito. O, ayan. O, ininit ko po mga kabonita ang kanin para hindi po ano, at maganda po yung mainit ang ating kakainin. Yan, ininit ko po ang kanin. Yung pong natira na sa amin, yung pong natira namin kayang tanghali. So yung mga kabonita, tuloy-tuloy po ang ulan, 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 ulan. Ha, lalakas, hihina, lalakas, hihina. Ayan mga kabonita. So yan, na, hindi po, hindi ko po alam kung ako makapagtinda bukas sa court. Kasi gawa ng panahon, kasi siyempre ah, tag-ulan po. Itong araw na ito, July two. Ayan, ah, hindi po natin alam kung ilan, kung kailan po ito matatapos itong ulan na ito. Ayan. Ah, awa ng Diyos naman, wala man dumarating ng bagyo. Okay lang, umuulan na umulan, huwag lang lalakas ang ul- hangin. Ayan. Ah. So yan, ah, uh, po ang aking kasamahan doon sa, sa court. Hindi ko po alam kung sila ay nagtitinda din. Pero maganda kasi ang pwesto na doon, ah, medyo maayos ang kanilang pwesto, sina Berna. Kasi dalawa na po kami doon nagtitinda ng palamig. Kaya yan, ah. Pero sila, baka kakuila doon din sila. At uh, maganda maayos naman kanilang ano doon, bubong at saka meron silang sangga, may payong silang malaki, dalawa sa unahan. Kaya yan, kaya nakakapagtinda sila. Ako wala, gawa mo. So ako, ah, uh, hindi tayo nakapaghanda kasi gawa ng alangan na kung ako bibili pa ng ganyan. Ah, tapos uh, lalakas ang hangin, nakalimipad lang, masisira lang ang payong. Kasi may kamahalan din ang payong na malaki. Um, mahal din yun.
Kung magkano ang payong na malaki. Hulugan ng kamay. Yun po ang aking disparate. Hinuhulog-hulog ko po yung tuwing Biyernes. Ayan. So, yan mga kabita, dito po ako sa palengke. At uh, meron po akong bibilhin. Bibili po ako ng plastic pantakip sa aming bintana kasi pag uh, uulan, apias sa loob ng bahay po namin. Kaya uh, bibili po akong plastic na manipis lamang para matakpan ng uh, ang gagawa po ng aking asawa. So mga kabita, samahan niyo po ako. Ito po yung karto po na vlog ko kahapon. Kaya yan, dugtong-dugtong na lang po. Andito po ako sa taas ng palengke na market ng Nasugbu. So yan, hanap po tayo ng plastic na matatakpan ng ating bintana para po hindi po mapias. Ah, kailangan po takpan na kasi may darating po bagyo.
Ano po hanap niyo? Tayo na po, ate.
Um,
Ate po, itim.
para uh, hindi po mabasa ang ating loob ng bahay.
Sa inyo po. Yo, gawa.
So yan, andito po tayo sa taas na palengke. Sa baba ho naman ay mga gulay, sari-sari, mga mga paninda, mga pani at mga isda, karne. Ngayon, nandito tayo sa taas ngayon. Hanap pa tayo ng ating sana medyo mura-mura.
Anong ooperahin? Ay, Ano po hanap
Eh, yun daw ang huling option eh, sabi.
Hindi.
niyo?
Ano bang hanap?
Baka itong ganito.
Hindi. Plastic lang po na. Kinat ko muna doon kasi may mga tugtog. Baka tayo makakopyright. Hanap po tayo sa iba. Kasi wala po eh. Ayan, nandito po tayo sa mga bilihin ng mga tsinelas. Baka sakali dito meron. Parang iba ay sarado pa. Kaya yan. Alright, may tugtog. So yan, nandito po tayo sa taas. Baba po na yan ay ano na. Ayan. Hagdanan. Ayan. Ito kaya may tape. Uh, may tape kayo? Ah, wala silang tape. Tinda. Wala silang tape. Tinda pa mga dito mga ang pasukan po dito ay sa July twenty-nine. Pasukan na po ngayon po ay ano na, listahan na ng mga enrollment po. Ah. So yan. Hanap po tayo dito. Oops, mga sarado pang iba. Kasi may tugtog doon, kakatukan natin.
Tingnan natin dito. Hmm.
Ano, bibili ko kayo.
Ano, nasa nanay? Nay, magkano po ito?
Saan kayo nakakita niya sa school supply?
Wala po, hindi pa napunta ho.
one thirty ho yan, bigay ko sa inyo ng one hundred.
O nga, di ba masyado makapal?
Aba, hindi. Yan na ho ang pinakamanipis na aming tinda. one thirty na ho yan.
Hindi, ano lang po, ah, mga isa't kalahati lang po. one thirty, di one, one fifty.
one ninety, one fifty.
Ha?
one fifty.
Ano? Yan mga kabait. Tatakip natin sa bintana.
Mareha, may hiling na kayo.
Uh-huh. Yun oh.
Meron pa mas makapal dito, two twenty, pinakamakapal talaga.
Hindi, tama na ho yun.
Mm, ano ho naman eh, ano? Tata, hindi na nga ho yung masira.
Ayan, nakabili na po tayo, bayad po tayo.
one fifty.
Mahal talaga. Mm-hmm.
Yung magdala ka nga fifty, ari ate buo.
So, yan, marami dito mga tinda ng mga kung ano, iba-ibang kulay. Ah, ate, ito po ang bayad.
Ah, kay bibili na rin yun. Meron na rin ang bibili din.
Ah.
Ah. Kaya kasi fifty.
Mm-hmm.
Hmm, marami kami rin na rin. Bakit napapaibig?
Oo. Susunod na ho, ay nag-uulan. Magkano yung ganyan nyo, yung isang yarda?
Alin pa, alin pa?
Ayun yung, ya, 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 yan.
Pink.
Itong merong parang,
Yung violet.
oo.
one hundred lang po.
Ah, one hundred ang kilo. <laughs> Ano ang kilo? Ang isang yarda.
Yung may violet na yellow?
Opo. Magkano one hundred ho?
Mm-hmm.
Ah, hindi ba napap yung iba kasi napapanis ho, di ba?
Hindi ho naman.
Ay, yung napapanis sila.
Korea ho lang siya.
Ah, Korean.
Hindi ho lang siya P G Flex.
Oo, Korean.
Korea ho siya.
Sige ho, thank you.
Thank you po. Ano po, Nay? Short na maroon.
Hmm. So, yan.
Anong hanap niya?
Nakabili na po. So, yan, bababa na po tayo sa hagdanan, mga kabonita. Nakabili na po tayong ano, para sa ating bintana. Nakabili na po tayo. Bababa po tayo. Hi! Ay, bababa po tayo ng hagdanan.
Ayun po.
Yan ang mga paninda, ang mga kung ano-ano, yan ang mga karne sa loob. So yan, dito po tayo. Baba po tayo. At ang hanap po na natin ay yung tape na para ano, pandikit dito. Ang asawa ko na po ang bahala dito. So yan, uh, lakad-lakad tayo mga kabalita. Bibili tayong tape para uh, pandikit dito sa ating plastic na binili. Yan. Kasi hindi pwede tayo bumili ng pako kasi uh, matigas yung pader ng bintana. Alright. So yan, pasok po tayo. May tugtog. Meron po dito. Uh, may mga kanya-kanyang presyo. Ayan, hindi natin alam kung alin po dito. Ito, eighty. Wala ba maliit? eighty pesos. Uh, hindi naman ito puti daw, sabi ng aking asawa, para po daw uh, hindi kita yung ano, kailangan puti. Puti, puti, puti. Ayan. Puti ba ito? Mga ganitong kalapad. Kailangan masyadong, huwag na masyadong ano, doubles. Wala bang waterproof? So, ayan, may tugtog sa labas. Ewan ko po kung nadidinig dito. Ayan, ah, ha, puti. Sky tape. O, eto. Puti. Puti, puti, puti. Ikat ko muna, baka may nadidinig dito yung tugtog na sa labas. Music. Yan ang sabi ng aking asawa, puti. Kaya ito na lang ang puti. So, bahala na. Ito na nga, kasi pagka ibang kulay, makikita ang kulay ng ano, tatakpan ng ano, ang, ay yung binili kong ano, ah, tado, yung torda ba yun? Ayan, ita, kaya puti po ang bibili ko. Kasi mga kabalita, magbabayad po tayo sa counter. Ano po ay twenty-three. Alright, tayo na po. So, ayun mga kabalita, andito na nga po ako sa bahay. Yan, at nakabili na po tayo ng tape para pandikit sa, sa, ano, sa itong plastic na itong binili ko. Ayan. Martel ang tawag dito, martel. Kaya ng nasa lamesa ko, ayun. Ganyan din na ang binili ko. Yan. At lalagay po doon sa bintana yun, sa taas na maliliit na yon. Yan. Kasi yan po ay wala pong mga salamin yan. Pati na ano doon sa kabila. At pati dito po. At pati yung sa Dito po sa kwarto, ayun. Yun, natatakpan na ng kortina. Wala yung, ano, wala po yung sapin, wala po yung ano. Kasi pag uulan, lalakas ang ulan, ay pasok po dito ang tubig ng apias ng ulan. Kaya ito na lang po ang uh, ginawa po namin, gagawin po namin. Uh, i-chop po namin ito, hati-hatiin para ilagay po doon. At uh, bumili po ako ng tape. Ewan ko kung ano tape na rin puti rin. Ito yan. Puti kasi sabi ng asawa ko puti. So yan mga kabonita. Alright, yan. Abangan niyo po ang pagkakabit namin sa bintanang iyan. Uh, pero sa labas namin na gagawin. Hindi sa loob. Kasi pag dito sa loob namin na ano, uh, ikakabit, pag uh, humangin, tatasik po din sa uh, loob. Mas maganda po yung sa labas para kung humangin man o ano, hindi po tatalsik dito sa paloob. Yan sa mga kabonita. Diyan na po. Yan, lalabas po kami diyan at uh, diyan namin ikakabit sa mga kabonita. Hanggang dito na po ang aking pagtatapos sa aking pagbablog. Yan, abang niyo po ang uh, ano, pagkabit na ng mga binili kong martil po ng plastic. Uh, hati-hatiin po yon para ikabit sa bawat isa. So yan mga kabita, hanggang dito maraming po salamat. Hindi ko po hahabain. At i-upload ko po ito maya-maya. Ayan, maraming po salamat. Thank you, thank you, thank you very much. Yan, mega, mega, mega love shout out at mag magandang magandang tanghali na po at maya-maya po alas dose na kain na ng tanghalian. So yan, bye-bye po.